Mga ka-sports, may mainit na balita tungkol sa Gilas Pilipinas. Habang patuloy na nagpapagaling si J B o mas kilala nating Justin Brownlee, lumulutang na ngayon ang posibilidad na si Bennie Boatwright ang posibleng ipalit bilang bagong naturalized player ng Gilas. At hindi lang yan mga ka-sports, posibleng bumuo ng bagong kombinasyon sina Q M B, Abando at Lebron Lopez kung sakaling magbago ang rotation ni Coach Tim Cone. Kaya tutok lang dahil ito ang buong detalye. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Matagal nang inaasahan ng mga fans ang pagbabalik ni Justin Brownlee sa Gilas lineup. Pero mga ka-sports, mukhang hindi pa rin siya one hundred percent ready. Matapos ang kanyang operasyon at pagkakasakit, lumabas ang balitang nagkaroon siya ng pneumonia, dahilan para hindi siya makalaro sa Meralco Bolts sa E A S L. Mga ka-sports, kahit gustuhin man ng S B P at ni Coach Tim Cone na muling isabak si Brownlee sa darating na FIBA Asia Cup qualifiers, mukhang kailangan muna siyang magpagaling ng tuluyan. At dahil dito, nagsimula na maghanap ang coaching staff ng posibleng pamalit at isang big man na versatile scorer at kayang pumuno sa pwesto ni Brownlee. At ngayon mga ka-sports, dito na ngayon pumasok ang pangalan ni Bennie Boatwright Junior, ang six foot ten import ng San Miguel Beermen. Si Boatwright ay kilala sa kanyang all-around game. May shooting sa labas, kayang pumatay sa tres, marunong sa post at kayang brumangko sa depensa. Sa P B A, madalas siyang kumamada ng mahigit thirty points at twelve rebounds kada laro at nagpakita ng napakataas na basketball I Q. Dahil dito mga ka-sports, lumutang ngayon ang idea na siya ang maging temporary naturalized player kung sakaling hindi pa makabalik si Brownlee. Napaka-perfect fit din siya sa Gilas system ni Coach Tim Cone dahil nga sa spacing, movement at fast decision making sa half-court offense. Pero hindi lang yan mga ka-sports, hindi lang po si Boatwright ang pinag-uusapan ngayon. Kasama rin sa mga inaasahan sa Gilas rotation sina Quintin Miller Brown or Q M B, Lakay Rhenz Abando at Lebron Lopez na maaaring bumuo ng bagong Gilas frontline trio. Si Q M B na bagong lokal sa FIBA status ay napakalaking tulong sa Gilas dahil sa kanyang taas na six foot ten, napaka-athletic at may karanasan sa international basketball. Kung maglalaro si Boatwright bilang naturalized player, pwedeng magsabay si Q M B bilang stretch four o defensive forward. Isang kombinasyon na siguradong magiging bangungot sa mga kalaban. Samantalang sila kay Rhenz Abando naman ay isa sa mga pinaka-masigasig na wing defenders ng bansa. Alam naman natin na galing siya sa K B L, may international exposure at kayang makipagsabayan sa mga elite wings ng Asia. Ang tandem niya na si Boatwright sa wing ay, ay pwedeng magbigay ng solid balance sa offense kay Boatwright at hustle at depensa naman kay Lakay Rhenz Abando. At syempre huwag natin kalimutan ang mamaw din ngayon sa B-League ng Japan, si Lebron Lopez. Ang batang forward na patuloy na nag-i-improve ngayon sa kanyang mga laro. Sa kanyang murang edad, nag-aalok na siya ng athleticism at energy na kakaiba. Kung ma-develop pa niya ang kanyang outside shooting at decision making, nako, magiging perfect complement siya kina Q M B at Boatwright sa front court. Isipin mo to mga ka-sports ha, isang linya na may height, speed at shooting sa iisang unit. Ang sistema ni Coach Tim Cone ay hindi lang basta depende sa talent, kundi sa chemistry at basketball I Q. Kaya kung sakaling magbago ang naturalized slot, kailangang siguraduhin seamless pa rin ang integration. Mga ka-sports, ang posibleng lineup ay ganito. Sa point guard, sina Scottie Thompson, C J Perez. Sa wings, sila kay Rhenz Abando, Lebron Lopez. At atin namang bigs, si Q M B at Bennie Boatwright. Isang fast, flexible at athletic lineup na bagay na bagay sa triangle principles ni Cone, pero mas modernized at mas mabilis sa transition plays. At kapag bumalik si Brownlee, magiging mas malalim pa ang rotation ng Gilas. Ibig sabihin, pwede mapalitan si Brownlee at Boatwright depende sa match-up ni Cone. Kaya mga ka-sports, isang luxury na matagal nang gustong makamit ng S B P. Ngunit tandaan, hindi pa po opisyal si Boatwright bilang naturalized player. Kailangan pa rin itong aprubahan ng S B P at FIBA bago siya maisabak. Ngunit ayon sa ilang insiders, tinitignan na raw ng Gilas Management Team ang lahat ng options habang inaabangan ang medical clearance ni Brownlee. Samantala, si Q M B ay tuloy-tuloy sa kanyang training bilang local. Si Abando naman ay nagre-recover mula sa minor injuries at malapit nang bumalik sa kondisyon. At si Lebron Lopez naman ay sinasabing isa sa mga biggest prospect sa bagong Gilas program na nakatutok ngayon sa pag-improve ng kanyang perimeter game. Kung lahat ng ito ay matutugma, posibleng makita natin ang isa sa pinakamalakas na Gilas frontline sa kasaysayan. Kung tutusin mga ka-sports, napakagandang senyales ito para sa ating national team. May backup plan, may depth, at may kombinasyon ng veterans at young blood. Kung si Boatwright ay papasok pansamantala, makukuha natin ang size and skill combination na kailangan ng Asia. Kung si Brownlee naman ang makakabalik, siguradong babalik din ang puso at leadership na walang katulad. At sa tulong ni na Q M B, Abando at Lebron Lopez, mukhang unti-unti nang nabubuo ang susunod na henerasyon ng Gilas Core. Isang grupo na hindi lang umaasa sa pangalan kundi sa chemistry, sa youth at bagong energy. Kaya mga ka-sports, tanong ko po sa inyo, kung hindi makakabalik agad si Justin Brownlee, okay lang ba sa inyo na si Bennie Boatwright ang ipalit bilang naturalized player? At kung magsasama-sama sina Q M B, Lakay Rhenz Abando at Lebron Lopez, sa tingin niyo po ba ito na ang susunod na Gilas Super Lineup? I-comment niyo ang iyong opinion sa baba at huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sa mas marami pang Gilas updates. So paano? Ingat po kayo.